Sugatan ang pitong miyembro ng Presidential Security Group at dalawang sundalo sa pagsabog ng I E D sa Marawi City. Papuntang uh, Tactical Command Post ang grupong Advance Party ni Pangulong Rodrigo Duterte para sa pagbisita niya sa Lanao bukas. Pero pagdaan ng military convoy sa Barangay Matampay, sumabog ang isang improvised explosive device. Sinundan ito ng pamamaril ng lima hanggang pitong suspect na nag-abang sa mataas na bahagi ng kalsada. Isa sa mga biktima ang may matinding tama sa leeg. Sa kabila nito, tuloy pa rin si Pangulong Duterte sa kanyang pagbisita sa Lanao bukas. Sa paniniwala ng Philippine Army, diversionary tactic ito ng Maute Group para malihis ang atensyon ng gobyerno sa kanila. Ikalimang araw na ng operasyon laban sa grupo sa Butig, Lanao del Sur. Ayon sa A F P, apatnapu't siyam na miyembro ng Maute Group ang patay. Dalawamput isa naman ang sugatan sa mga sundalo. Facebook friends, isinapubliko na ni P N P Chief Ronald Bato de la Rosa ang computerized facial composite ng suspect na nag-iwan ng bomba malapit sa U S Embassy kahapon. forty-four to forty-five years old daw ang suspect. five five ang height, maputi at katamtaman ang pangangatawan. Nakasakay raw sa puting taxi, naka-polo shirt, itim na pantalon at nakasapatos sa balat. Naninindigan si De La Rosa sa kanyang naunang teorya na posibleng Maute Group ang nag-iwan ng pampasabog. Wala naman daw dapat ipangamba ang publiko dahil nakahanda ang pulisya. Nag-resign ang chairperson ng National Historical Commission of the Philippines sa si Maria Ser- uh, Serena Dyokno. Sabi ni Dyokno, mali ang paghimlay kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Ikinakaila raw nito ang ating kasaysayan at binubura ang alaala ng mga buhay na nawala raw at nasira nung kanyang pamumuno. Bukas sasama raw si Dyokno sa mga rally na tutol sa Marcos burial. Epektibo ang resignation simula December one. Nauna na nagbitiw ang commissioner ng N H C P na si Francis Gialogo dahil din sa Marcos burial. Kinumpirma naman ng Malacanang na nakuha na ng Office of the Executive Secretary ang resignation letter ni Dyokno. Iginagalang daw nito ang desisyon ni Dyokno.
Samantala, nagbitiw na bilang chairperson ng National Historical Commission of the Philippines si Maria Serena Dyokno. Epektibo raw ang kanyang pagbibitiw simula December one dahil ito sa paninindigan niya laban sa paghimlay kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Pinuna ni Dyokno ang desisyon ng mga maestradong pumabor sa posisyong walang legal na balakid sa Marcos burial sa libingan ng mga bayani, pati ang pagpayag ng Pangulo na maimlay si Marcos doon. Sasali raw si Dyokno sa ikakasang protesta bukas. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng Malacanang tungkol dito.
Hawak na ng Senado ang show cause order ng Kamara para kay Senadora Leila de Lima. Ayon kay House Committee on Justice Chairman Reynaldo Umali, may seventy-two hours ang senadora para ipaliwanag ang kanyang mensahe kay Ronnie Dayan na magtago na lang nung pina, uh, pinasusubpina sa mga House hearing tungkol sa Bilibid drug trade.
Kung hindi sasagot si Delima o kung hindi sila kontento sa kanyang paliwanag, pwede sila maghain ng reklamo sa Senate Ethics Committee. Pwede rin daw siyang ireklamo ng paglabag sa Revised Penal Code dahil sa pagpigil sa isang tao na tumestigo. Posible rin siyang ipadisbar sa Korte Suprema. Napag-usapan na raw ng liderato ng Kamara at Senado na hanggat maaari, huwag nang arestuhin si Delima dahil na rin sa interparliamentary courtesy. Sabi naman ni Delima, wala siyang balak sagutin ang show cause order ng Kamara. Bilang senador, wala raw jurisdiction sa kanya ang Kamara. Trahedya sa Colombia, patay ang pitumpu't anim sa walumpu't isang sakay ng eroplanong bumagsak sa Colombia. Ang mga pasahero ay mga manlalaro, coach at staff ng Brazilian soccer team na Chapecoense, pati mga taga-media na magko-cover ng laban ng grupo. Umaasa naman ang Department of Finance na makakatulong ang isang bagong tax measure para maibsan ang traffic. Yan ang mga reforma sa automobile excise tax na inaasahang ipatutupad sa twenty eighteen. Usapang showbiz naman, viral ngayon ang post sa aktor na si Ping Medina. Galit siya matapos daw ihian ng co-star na si Baron Geisler sa shooting ng kanilang pelikula. More of that story on G M A News dot T V. Pinayuhan daw si Pangulong Rodrigo Duterte na huwag munang ituloy ang pagpunta niya bukas sa Lanao del Sur. Pero sabi ng Pangulo, pupunta pa rin siya at hanggat maaari ay hindi mag-iiba ng ruta sa kabila ng pananambang sa kanyang advance party kanina.
Talaga namang kangaroo court yan. Talaga namang ang uh, pakay lang ay para uh, ituro ako na isang allegedly drug coddler, drug protector, drug beneficiary na nakita naman natin. Sigurado po ako sa sarili ko ng lahat na yon ng mga so-called witnesses from the beginning, doon sa mga drug convicts and up to the latest witness, uh, ay uh, mga nagsisinungaling yan sa puntong tinuturo nila ako na kas- kasama dyan sa drug trade na yan. That's the whole point.
Ma'am,
Uh, so, uh, hindi ko talaga ino-honor. I'm willing to accept uh, the consequences. I'm willing to live with the consequences of this act of defiance on my part.
Ma'am, kung hindi niyo daw i-honor, ang napag-usapan ng House at Senate leaders ay uh, mag-file na lang ng ethics complaint yung Kamara dito sa Senate. Parang Senate na lang ang mag-impose ng disciplinary action kung may evidence against.
Yun na nga dapat sana ang tamang proseso siguro uh, na dapat ipadaan nila sa, sa within the processes also of the Senate.
Mhm. Mhm.
Kasi ang Senate ang may saklaw sa akin bilang isang miyembro ng Senado. And then, uh, I will act accordingly kapag uh, ma-formalize na yung ethics uh, complaint na yan. Pero sabi nyo nga, show cause.
Mhm.
Kayo ang nagsabi sa akin, I'm just relying on what you're telling me.
Mhm.
Because if it's a subpoena, If it's a show cause, these are processes or notices from the House, House of Representatives.
Mhm.
I am not honoring any of the of those processes or notices dahil hindi ko talaga uh, kinikilala yung proceedings na yan sa House.
Pero ma'am, hindi ba kayo nagwo-worry na may mga isasampa silang mga cases sa
Ma'am, House leader said they may also file a criminal complaint or disbarment daw sa S C kasi for advising daw um, someone to not follow the law.
Haharapin ko po yun lahat.
Mhm.
Haharapin ko yung lahat ng mga plano nila. Ano pa, nga, ano pa naman ang makaka, makakadagdag pa sa siyam na kaso na meron na ako ngayon? Yan ang sabi sa akin ng legal team ko.
Mhm.
As of yesterday, siyam na daw po ang kaso. Yung halo-halong kaso sa D O J, sa Supreme Court, sa Ombudsman.
Mhm.
So, siyam na daw. So, maka, um, pandagdag na lang ang mga kaso, kaso na yan.
Mhm.
Hinaharap ko po, haharapin ko po yan lahat.
Mhm.
Ang problema lang nga ngayon, yung uh, the way they are doing it ay talaga namang mali dahil nga sa sobra nilang uh, pag uh, mawalang galang sa akin.
Mhm.
Inuna nila yung mga ganon na hinayaan nila na kahit klarado naman na mga nagsisinungaling yung ilan-ilan doon sa mga mga so-called uh, uh, witnesses na yon. Hindi nyo ho ba napansin na yung mga hinarap nila doon, yun lang yung mga nagturo sa akin, yung tinuro ako bilang kasama dyan sa drug trade. Ang alam ko po, yung iba na mga pinipilit din nila na mag-testify against me, at since hindi adverse yung magiging testimony against me, hindi nila mga hinarap doon. Ang pinaharap lang nila ay yung mga magdidiin sa akin. Pero yung mga witnesses na pinilit din nila na mag-testify against me, but somehow hindi nila napilit, ay hindi nila pinaharap dahil makakatulong sa akin yung mga witnesses na yan. Di ho ba? Anong klase nga hong proceedings yan? Walang fairness, walang justice ako makukuha, makukuha dyan. And then yung mga ganon na mga uh, scenarios of threat to uh, to show that alleged sex video. Na umano, lumatras na lang sila noon nang umalma yung mga iba-ibang mga women's groups. Ito naman yung mga pinagpiestahan nila, yung pribadong buhay ko during that House inquiry. So ano, what do they expect from me? I'm the one violated here as a person, as a woman, as a human being. They've been violating my rights. And then, magdidemand sila ng respeto.
As I said, I stand by that advice. It was a sound and sincere advice on my part.
Ma'am, hindi raw utos pero you unduly influenced Dayan daw po not to attend.
I think siya, rin, siya, siya din mismo ang nagsabi. I think, ay, hindi naman ako nanood ng hearing na yan, pero kinwento lang sa akin na sinabi naman na opinion lang yon. Mm-hmm. And that was actually, okay, it's being consistent with my own position na hindi ko ginagalang o kinikilala yung proceedings na yan. And consistent also with the sentiments of Ronnie Dayan. Dahil di ho ba, nakwento ko ata yon nung Kamuning Bakery press con na sinabi ko that the last communication I had was two weeks before that press con. Kausap ko siya sa telepono, sa cellphone, umiiyak siya. Sabi niya, hindi na daw niya alam ang gagawin niya dahil alam daw niya hinahunting siya para ipadiin ako. So natatakot siya para sa buhay niya at ayaw niyang gawin yon na magsisinungaling siya about me. Kaya nagtatago siya. So that's also being consistent with his own sentiments. Kaya may, may, may sarili siyang decision dyan kung lalabas siya o hindi. Depende sa advice ko.
Pero ma'am, do you confirm na sa inyo galing yung text message na pinakita niyo?
Hindi ko dinedeny yun. That's why I'm standing by my by my advice. Again, I was being consistent with my own position, consistent din sa kanyang sentiments the last time we talked, I think early part of August, through through uh, cellphone. At saka nangyari nga yung sinabi kong pagpipiestahan lang. Kasi nga, nung mga una nga, yung mga alleged sex video, the line of questioning also, with respect to certain uh, resource persons and witnesses earlier presented. Pambabastos yung mga ginagawa. So lali, lalong babastusin ako tungkol dyan sa personal na aspeto. Ganun pa man, kahit ganun ang ginawa ni Ronnie Dayan sa akin, hindi po ako yung klaseng tao na sisiraan ko ang isang tao na naging bahagi ng buhay ko.
Mhm.
That's not me.
Mhm.
Hindi ko gagawin yan sa kanya. Kami lang nakakaalam kung ano yung naging uh, relasyon namin.
Mhm.
Kami lang nakakaalam. Alam, alam niya kung sino yung may kasalanan, kung bakit natapos na yung relasyon na yan. But I am not going to reveal any of those because that is my personal life. And ayaw ko po na siraan siya. Hindi ko po yun ugali. Alam ko naman na merong dahilan kung bakit napilitan rin siya na magsinungaling yung tungkol nga dyan sa Kerwin Espinosa story na yan. That is a total lie. Pareho sila ni Kerwin Espinosa. Pareho po sila nagsisinungaling. Alam po nila ng dalawa na yan. Pero may kanya-kanyang dahilan yan kung bakit napilitan na sila na magsinungaling.
Ma'am, do you confirm yung sa bahay?
Alam mo noon, kasi that was before I joined public service.
Mhm.
Yun yung una kami na, na, na sa relasyon.
Oo.
Nung nagpagawa siya niyan, nag- nag-contribute lang ako ng by tranches.
Ah. Ah.
Pero ay hindi imposible pong total of two million yon.
Umabot sa two.
By tranches po yan at tulong ko lang po yan.
Uh-huh. Hmm.
Ganun po ako.
Ma'am, umaasa kayo ng justice sa Ethics Committee?
Walang government, that was while I was still practicing po.
Mhm.
Ma'am, umaasa naman kayo ng justice sa
May pera po ako noon.
Mhm. As election
Na
Umaasa na
lawyer.
unti-unting nawala nung nasa public service na ako yung mga savings ko.
Ma'am, umaasa kayo ng justice sa Ethics Committee once they start to hear your
I, I, I'll, uh, I'll first see. Obserbahan ko na muna po yung aking mga kasamahan, in- including the members of the House, uh, of the Ethics, uh, of the Ethics um, Committee.
Mhm.
Tingnan ko muna po.
Ma'am, ma'am.
Pero ma'am, yung sa ano, pero ma'am, yung sa show cause, hihingi niyo pa ba yung suporta ng Senate as an institution? Ma'am, ito yung petition.
No, that, that is, no, um, ako ho yung, hindi ko rin po ugali na nag, na, na nag-plead for help eh. Hindi po ako ganon. Uh, that's why i-refer ko lang po yan sa Senado. Bahala na po sila. I don't plead for myself in any situation that I find in.
So you will not reply to
I will not, I will not, I will not honor that. Consistent with my position. Salamat po.
Pero ma'am, ano po yung naramdaman ninyo nung sinasabing nagbigay ng message sa inyo si Dayan na parang concerned pa rin siya sa inyo na magpapatay?
Nag, kaya nga po ako nagtaka, di ho ba nung una siyang present sa press con ni Bato, nung, nung nahuli nga siya. Uh, again, hindi ko na, hindi ako nanonood ha. Kinikwento lang sa akin yan ng staff ko tsaka mga kaibigan ko, sila yung mga nanood. Ah, uh, uh, di ba doon naman, sinabi nga niya doon na, ano ba yon? Ano yung mga sinabi niya doon na wala siyang alam talaga sa Bilibid drug trade. Yung tinatanong niya about Espinosa, wala rin siyang masagot pang detalye. And then meron siyang mga ganun na mga side comments, I think, about yung mga ganun na magpakatatag ka, yung mga ganyan-ganyan. And then sinabi nga niya na parang meron daw siyang konting hinanakit dahil uh, nagpapatulong daw siya. And wala naman po akong na-receive na ganong message na na nagpapatulong din financially dahil na nagtatago, wala nang pera, wala nang halos makain, yung ganon-ganon. So makikita nyo doon na at that point, wala naman ata siya talagang balak na na idiin ako sa anuman. But uh, syempre, may panahon pa naman from that time up to the time that uh,
Mhm.
Prinesenta siya sa House Committee. Kaya, meron ganon. Ba, ang, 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 sa tingin ko po doon, naging compromise na lang yung pagdiin tungkol sa Kerwin Espinosa story. In, in exchange for yung hindi nila, hindi, wala silang nakuha tungkol doon sa, sa uh, <clears throat> inaasahan nila. They were so excited about that na he's supposed to be the missing link. Wala naman. Doon sa House Bilibid, House Bilibid Trade, kasi yan ang totoo, wala naman talaga akong kinalaman maski siya dyan sa uh, Bilibid, uh, Bilibid drug, uh, Bilibid drug trade. So yun na lang ang compromise. Kasi alangan naman na nung prinesenta siya dyan, puro lang tungkol sa personal ang sasabihin niya.
Mm.
Magmumukha talaga silang super ano dyan, tanga. Diba kung puro lang tungkol sa personal. Kaya kailangan haluan nila ng something. Tsaka dina, dati ko na ho yung sinabi sa inyo, nung una namang pumutok yung issue na yan about Espinosa, yung kay Mayor pa lang, yung tungkol sa affidavit niya na number one daw ako sa so-called blue book and uh, or yellow uh, or, or a pink book, whatever it is, ay uh, walang binabanggit doon tungkol sa involvement or participation of Ronnie Dayan. Kasi wala naman talaga. Ngayon na lang, dinikit na lang nila yan sa Kerwin Espinosa. But hindi nga nila naplantsa yung script nila. Kaya sobrang they were at loggerheads with each other. The testimonies of both.
Ang pinagsisihan niyo?
That's, that's all, that's all. No, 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 I, I, I don't. Please, please don't. Uh, that's too personal. Thank you.
Thanks, ma'am.
Thank you.